Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw.
Araw ng Linggo, February twenty-five, twenty twenty-four.
Para sa two D Lotto,
nine, nine in exact order.
Para naman sa three D Lotto,
seven, seven, and seven in exact order.
Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.